Hello guys, magandang gabi. It's me again, Kamote Ka T V. Ayan, thank you so much guys sa mga nagsusubscribe dyan. Tsaka sa mga nanonood sa mga vlog ko. Ayan. Uh, thank you din sa mga magsusubscribe pa lang. Ayan, thank you so much guys. Uh, na-appreciate ko. And lahat-lahat na-appreciate ko yung mga comment nyo. Yung mga hindi ko nasasagot na comment, sorry at uh, sa sobrang dami nyo. Ayan, thank you so much. Uh, sasagutin ko, uh, as, uh, basta, sasagutin ko yan hanggat kaya ko. Ayan. Minsan kasi yung mga tanong, tanong nyo guys, pinag-iisa ko na lang sa isa kong video. Kaya lagi kayo manonood sa mga video ko guys, para ma-update kayo. Ayan, gusto ko lang i-update guys yung mga dito sa Macau. And ayan, yung mga papunta pa lang dito sa Macau, magtuto, magtutor. Ay, mga mag-i-extend ng visa na gusto pa mag-stay dito sa Macau. Yung mga naghanap ng trabaho na hindi pa nakakahanap, gusto pa mag-extend. Ayan, gusto ko lang i-inform or gusto ko lang i-share yung mga experience ng mga kaibigan ko na nag-exit ng Hong Kong. Kasi guys, yung ano nila is, 'di ba tapos na yung thirty days, is mag-extend na sila. May mga friend ako na nagka-problema sa visa nila pagbalik dito. Kasi ako dati guys, nag-extend ako dito. Nag-extend ako sa ano, sa Hong Kong, nag-exit ako. Yun nga, nag-extend ako ng visa kasi nga uh, di pa ako nakakahanap ng trabaho, sad to say. And nag-extend ako. Pag-extend ko is twenty-five days lang ginamit ko. Kasi yun yung karamihan ginagawa para pagbalik ng Macau is another thirty days. Yung isa kong kaibigan guys, nag-ano sila, nag-exit. Bumalik din naman. Bumalik. Mga ilang oras lang doon sa Hong Kong. Diyan nga lang yan sa may ano eh. Sa may ano, immigration. Immigration ng Hong Kong mula galing Macau. Diyan lang sa Zhuhai. Nag-ano lang sila. Mga ilang oras lang tapos bumalik din ng Macau. Pagbalik nila dito, ayun nagka-problema. Nakakalungkot. Yung binigay sa kanila is twenty days. Pero yung ginamit nilang ara na isang buwan na binigay sa kanila first at uh, first visa is thirty days yun, di ba? Ginamit nila is twenty-five days lang. Pero nagka-problema pa rin sila. Yung binigay twenty days.
Yun. Yun lang binigay sa kanila. twenty days. Hindi problema yun. Nagtumawag sa akin, sabi niya sa akin, pre, problema. Sabi niya. Sabi ko, bakit? Ah, uh, twenty days lang yung binigay. Ay, yun lang sabi ko. Sabi niya, pag exit ba namin ulit, ilan na kaya ibibigay? Sabi ko, automatic ten days na yun, last visa na yun. Kaya kung gusto niya makabalik agad ng Macau, wag mo nang tapusin na ano na lang, mag-book na siya ng ticket. Dapat makahanap na siya ng trabaho within twenty days. Kasi pag ginamit niya pa yung U V guys, pag ginamit mo kasi yung U V, two months ka, fifty days ka bago makabalik ng Macau. E katulad pag twenty days lang ginamit mo, binigay sa kanya visa, tinapos niya yun, yung pwede na siya bumalik ng isang buwan lang, after one month, pwede na siya bumalik ng Macau. Matik, panibago, visa na naman yun, tourist yun, thirty days ulit. Kaya sabi ko, huwag mo nang gamitin yung ano, U V. Exit na siya ng Macau after twenty days para one month lang siya. Ayan, mga option lang naman guys na ano eh, sa Thailand, wag, hindi kasi nag-exit sa Pilipinas kasi mahirap makabalik, yun yung problema eh. Kaya Thailand talaga yung option. Sa Thailand kasi guys, one month doon yung visa na ibibigay. Kaya kung gusto mo mag-extend doon, yun nga lang hindi free. May babayaran ka doon one nine. One month yun, one nine baht. One month. Ayan yung isa ko namang kaibigan guys. Uh, nag-exit siya ng ano, ng Hong Kong. Yun yung nauna sa akin doon. Nauna. Nauna sa akin mag-exit. Tapos, ginamit niya yung, kasi sa Hong Kong guys, pag nag-tour ka doon, nag-tourist ka, bigyan ka doon ng fourteen days. Lahat ng fourteen days na yun, sinagad niya yun yung fourteen days. Ginamit niya. Akala niya kasi pagbalik niya, yung ginamit niya rin kasi dito sa Macau, na ginamit niya twenty-five days lang. Kasi yun din ginawa ko eh, twenty-five days. Pagbalik ko sa Macau, binigyan ko thirty days, di ba? thirty days, di ba swerte? thirty days binigay. Yan si Sherwin, thirty days din yan. Tapos nung nangyari, kilala niya naman si Sherwin, lagi kong kasama sa vlog sa Thailand. Yung nangyari kasi sa kanya, ginamit yung fourteen days. Kala niya pagbalik niya, thirty days ibibigay. Kasi twenty-five days lang ginamit niya dito eh. Yung nangyari guys, sad to say is, twenty days lang binigay. Yun yung problema niya ngayon. Yun, tumawag ulit sa akin, sabi niya, ah, uh, yun nga, may problema na ano lang daw, yung inano sa kanya binigay is twenty days. Sabi ko, wala na yan, U V na yan, pagbalik, pag ano mo, pag exit ulit, ten days na, ten days na yan bibigay sa'yo. Kaya kung gusto mong one month lang bago makabalik ng Macau is, exit ka na, huwag mo nang gamitin yung U V para one month lang. Kaya guys, uh, baka, kasi ngayon eh, ano, ano na eh, alam na ng immigration siguro mga kalokohan ng Pinoy, yung mga discarding ganyan na twenty-five days lang gagamitin tapos Uh, babalik sa ano, pagbalik ng Macau thirty days ulit. Siguro na-detect na doon sa immigration doon sa ano, dito sa Macau na ganun ginagawa ng mga Pilipino. Kaya yun nangyari ngayon, automatic na twenty days na. Kasi before di naman ginagawa yan eh. Hindi ginagawa yan dati na uh, ano eh, na mag-i-exit ka. Mag-i-exit ka ng Hong Kong tapos gagamitin mo dito twenty-five days lang. Hindi ginagawa yan dati. Ngayon lang ulit yan. Ngayon ulit yan kasi may nag-try. twenty-five days ginamit tapos yun, sinasabi niya thirty days yung binigay pagbalik niya ng Macau. Kaya dami naggayahan. Dami naggayahan. Kaya nangyari ngayon, buti ako nakaabot pa. thirty days binigay sa akin. Pag-extend ko ulit ngayon, pag-exit ko ng Macau, ng Hong Kong, matik, pag, pagbalik ko, bigay niya ako twenty days. Yun. Yan, di ba, nakaabot. Buti nakaabot ako. Siguro ngayon, mga mag-i-exit guys, baka wag na kayo magtaka kung twenty days lang bigay. Kasi siguro na na-detect na doon. Kasi siyempre nasa computer yan eh. Makikita yun yung mga Pilipino na nag-exit. Nakikita yun doon sa computer na lahat ginamit twenty-five days. Pagbalik thirty. O siguro alam alam naman alam mo naman na mga dito pag mga discarding Pinoy dalang talagang inaano nila, binubuwag. Parang hindi na nila pinapatagal. Yung mga diskarte ngayon eh, ganun eh. Pag nalaman, matik. Kasi dati nag-exitan doon sa ano eh, Portas, di sa may China. Kasi thirty days na binibigay. Eh dami nag-exitan doon, wala na sa Hong Kong. Yun ang nangyari. three days binigay. Yung dati, three days. Ayun, yung three days na binigay, nag-uwian ng mga Pilipino. Dapat nga twenty days yun. Binigyan doon sa immigration na sa ano, Portas ng three days. Kaya nangyari, wala na nag-exit doon, puro Hong Kong na. Kasi thirty days din binibigay ng Hong Kong. Ngayon, alam na ng ano na naman. Yan. Kaya yung mga mag-exit, mga mag-ano dyan, tapusin yung thirty days nyo dyan. Huwag nyo na gamitin yung twenty-five days. Kaya, kasi baka bigyan kayo matik yan. Bibigyan ako ng, ng ano, ng twenty. Matik yan. Kaya, sagad nyo na yung thirty nyo. Kasi, wala din mangyari. twenty, twenty days din ibibigay. Yun lang guys, share ko lang yun para maging aware kayo sa mga mag-i-exit, mag-extend. Kaya guys, uh, mga thirty days dyan, maghanap na talaga tayo ng trabaho. Talagang, kasi twenty days na lang eh. Gumawa na tayo ng paraan, magdasal na tayo. 'Di ba? Tiwala lang. Yan, maghanap na talaga. Huwag nagpatumpik-tumpik, huwag na sayangin mga araw. 'Di ba? Sa araw, kung may part-time ka man sa araw, Dapat kalahati lang araw, tapos apply ka. Ganun, hatiin mo oras mo. Priority mo mag-apply. Kasi yung visa ngayon, ano na eh, tagilid na. Yun lang guys, salamat. Thank you so much. Sana nakatulong sa mga nandito, sa mga papunta pa lang ng Macau. Yan, thank you so much guys. I love you. Love you all. Ingat lagi. Sana makahanap tayo ng trabaho mga nandito sa Macau. Sana hindi tayo mag-exit ng Thailand. Thank you so much guys. Salamat. Bye-bye.